Basta Batas. Basta Batas.
Basta Batas!
Gusto ko lang pong malaman kung may karapatan po ba ako sa akin yung dalawang anak ko. Ah, kahit po ako ang nagloko sa asawa ko. Hindi po kami kasal, live-in lang po kami. Yung anak ko po, lalaki, four years old. Nasa kanila po. Um, di po sila pumapayag na dito matulog sa akin. Baka po daw itakas ko.
So ganito, importanteng malaman natin sa kustodiya, sa mata ng batas, ang magulang ay ah, lalaki at babae pa rin. Kasi nga wala tayong same-sex marriage at ang batas ay dinesign para ikonsidera ang magulang bilang babae at lalaki. Diba? So ano, no, seriously, kapag ka po kasi kayo ay ah, hindi kasal, ano, ang inyong anak ay illegitimate, so kung illegitimate ang inyong anak, ang may parental authority lamang ay ang nanay at hindi ang tatay.
Mm-mm. Correct.
At kung ang may parental authority ang nanay, siya din, siya din po ang meron ng karapatan sa kustodiya. So yung pong tatay, as much as he wants the kid, eh hindi po siya pwedeng mag-exercise ng tinatawag na custody. At best, ang pwedeng ibigay sa kanya, yung tinatawag na visitation rights. Pero pagdating sa obligasyon ng pagsusuporta, eh tandaan mo kahit illegitimate child yan, ikaw ay ah, inaasahan pa rin ng batas na magsusupport financially para sa anak mo.
Mm-mm.
Kaya kung ikaw ay lalaki na nag-text sa amin, sadly, ano, ang ah, ang tanging may parental ah, authority and therefore right of custody eh yung nanay. Maliban na lamang if the mother is not fit. Pero pag sinabi natin the mother is not fit, ibig sabihin wala siyang kakayanin, kakayanan para palakihin ah, yung bata.
Hmm. Basta Batas. Basta Batas.
Basta Batas!